Taurus, tignan natin ngayon kung ano ang kapalaran regarding love and work. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating Tears Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box. Tarot Intentions by Aliana Reys. Okay? Tignan natin regarding love and work. Energy po, spirit guide ngayon ni Taurus. Sun, Moon, Rising, and Venus sign. So, pwede nyo pong panoorin yung inyong other signs na nakapaloob sa inyong big three. Taurus. Energy po ni Taurus, spirit guide. Okay, we have Page of Wands. So, nakikita ko naman dito, ano, uh, very prepared ka or lagi kang nagpe-prepared. Ayan po. So, pwedeng yes, yung iba sa inyo. Ayan po, ongoing, no, na meron talaga kayong trabaho. Kaya po, ayan, pwedeng maaga pa lang, nagpe-prepare na kayo or pine-prepare nyo na yung baon, yung susuotin ng inyo pong asawa. Page of Wands, or pwedeng yung susuotin ninyo kasi basta inyo din naman talaga. Ano ba, hindi naman kayo married, ganyan. Or you're not in a relationship naman. Tignan naman natin yung energy ng the other person. The other person naman, spirit guide. We have Five of Wands. Okay, so ito naman, very competitive. So marami po sa inyo, no, yung person ninyo, ayan, or people around you is very competitive po ang mga tao sa inyong paligid. Tignan natin. So, kayo din naman, competitive din kayo. At saka, you always came prepared. Check natin. Okay. Spirit guide, pagdating po sa trabaho, kamusta po? Sa trabaho po, kamusta po ang energy ngayon ni Taurus? We have opportunities. Kaya lang nakabaliktad siya. So, may mga nasasayang dito na opportunities, oh. Alam mo yun, nasa mga kamay mo na pero parang nalalaglag pa siya. Napupunta pa siya sa iba. You may be missing out on important opportunities or hesitating to take the, the leap into a new pace of your career. Ayan po, oh. In-offer na to sa inyo, pero ano ba, nahihiya ba kayo? Ayan, or feeling mo ba hindi ka pa enough dito? Or siguro nga madami kasi kayong ka-competition dito. Very competitive din siguro talaga yung mga co-workers ninyo. Kaya kahit sabihin natin na magaling ka na, pwedeng may mas magaling pa sa'yo, Taurus. Mm-mm.
Kaya minsan parang pinapalagpas mo yung opportunity kasi nafe-feel ko sa inyo parang you feel na parang, ay, parang hindi ko deserve yung opportunity na yan. Mm-mm. Parang ganun kagad yung sinasabi niyo sa inyong sarili. So, tingnan natin, okay, ano ba yung issue? Tingnan natin. Spirit guide, ano po ba ang issue pagdating sa trabaho po? Sa work po ni Taurus. Ano ba yung issue ngayon dyan sa trabaho? We have disease. Meron bang nagkakasakit? Ayan, yung iba sa inyo. Ayan, may nagkakasakit dito sa trabaho. Or meron dito, hindi nga siya, hindi siya sporty. Merong napipikon na coworker mo dito. Ayan. So, mag-ingat lang po kayo kasi baka may coworker ka na pumasok ngayon. Alam niya na may sakit siya. So, baka magkahawa-hawa pa kayo dyan. So, mag-iingat po. Tignan natin. Spirit guide. Energy pa po pagdating sa work. Meron tayo ditong remain positive. Okay, ayan po. So, very positive pa rin naman yung outlook ninyo pagdating dito sa inyong trabaho. Di pa rin naman kayo nawawalan ng pag-asa. Yun nga lang, there are times na natatakot kayong sumugal, no? Natatakot kayo na, yung iba sa inyo, parang natatakot kayo na paunlarin yung inyong career. Parang feeling nyo hindi nyo pa deserve. Hindi ko alam kung bago pa lang kayo sa work eh. Kaya ganyan. So parang medyo may pagkailang pa kayo na nararamdaman. Check naman po natin pagdating sa love life. Okay, ano naman yung issues pagdating sa love life? Spirit guide sa love life naman po ni Taurus. Kamusta? Kamusta naman po ang love life ni Taurus? We have attraction. So, pwedeng marami pong naa-attract sa inyo dito. Kaya ito pala, oh, we have five of one. So, marami sa inyo, pwedeng single po kayo. Tapos, pwedeng may mga nanliligaw sa inyo. Or kung wala namang nanliligaw, pwedeng may nagpaparamdam po sa inyo. Parang, kahit ano yan, kunwari, ah, female yan, no? Na ano mo na yung mga tingin niya sa'yo, yung mga, yung mga tingin, yung mga sinasabi sa'yo ng tao na to, parang nagpapa, ano siya, nagbibigay siya ng hint ng motive sa'yo. Sabi dito, strong attraction binds you and the other person together. This connection is both emotional and physical, drawing you closer. Tignan pa natin. Sige, tignan natin, pure ba yung intention sa'yo ng taong to? Doesn't matter kung ano yung gender niya. Okay, we have Three of Cups. Yes naman po. Ayan. Pure naman po yung intention sa'yo nung taong ito.
Tignan pa natin. Okay. Let's see. Ano ba yung hindi, ma- hindi niya masabi-sabi sa'yo? Yan, yung kinikimkim niya ba? Ano yung hindi masabi-sabi sa'yo ng taong to? Deep inside. I am embarrassed by my action and feel disgusted with myself. So, nahihiya siya sa'yo. Yan. Parang kinakapalan ng taong to yung mukha niya. Mm-mm. Kasi nga gusto ka niya eh. Gusto ka niyang maging bahagi ng life niya. Ayan po. Pero nahihiya daw siya. Oo. Tignan natin ha. May third party ba? Or ganito. Nakikita ko kasi dito, pwedeng bago pa, bago ko na rin, bago ka pa pormahan ng tao na yan, is pwede po na meron siyang karelasyon. Pero nung sigurado na siya sa'yo, pwede naman na iniwan niya to. Pwede. Tignan natin. Four of Cups. Mm-mm. Ah, okay. Hindi, hindi. Hindi yun yung ano. Pwedeng may ganun ha. Pero ang nakikita ko dito, yan, kung <laughs> mukhang natatagalan, may inip factor na nararamdaman yung taong to pagdating sa'yo. Naiinip siya. So, pwede na mayroon pa pala siyang ibang nakakausap. Pero, pwedeng hindi ka makalimutan ng taong to. Bakit? Kasi, iba yung attraction, iba yung feeling na nararamdaman niya sa'yo. Emotional nga ito at physical daw. Mm-mm. So, sabihin natin, pwedeng dito sa kinakausap niya ngayon is, ang, nararamdam, ang nararamdaman lang niya is physical. Pero sa'yo kasi, both physical and emotional. So, mas matimbang yung nararamdaman niya sa'yo. Mm-mm. Kaya lang yun, naiinip siya sa'yo. Yun yung nakikita ko dito. But I see naman, no, na yung taong to is, ano din naman, pure naman yung intention niya sa'yo. Ewan ko lang, siguro ayaw niya nung pinaghihintay siya. Baka may ganun lang siya talagang ugali. Tignan natin. Parang yung sinasabi kong energy dito, parang ganito yan eh. Yung mahal ka niya pero hindi siya kontento sa'yo, parang ganon. Tingnan natin. Okay, spirit guide. Ano ba yung issue nung taong to? Let's see. We have key. We have fire. Diba? Intense talaga yung nararamdaman niya sa'yo. We have fate. Alam mo, hindi pa tapos. No, hindi pa tapos yung connection ninyo. Nagsisimula pa lang po ito. Mm-mm. So, pwedeng fated talaga kayo ng taong to. So, if you will remain positive towards this connection, pwedeng mas mag-level up pa to. And your person din also, no, kung magiging positive siya dito. Kasi yung iba sa inyo, pwedeng, syempre kinikilala nyo pa to eh.
Mm-mm. Kaya hindi pa kayo, di ba, nag-give in sa taong to. Yun nga lang kasi yun, may pagkainip siya na nararamdaman. Pero ayun nga, mas makikita niya talaga yung light pagdating sa'yo. Na mas masaya pala siya pag ikaw yung kasama niya. Okay, doesn't matter po, yung iba sa inyo, pwedeng kakikilala nyo pa lang sa taong to, pinopormahan pa lang kayo ng taong to, or asawa nyo na po yan, na nagkaroon ng third party. Ayan, mas makikita niya yung value nyo. Tsaka fated talaga eh, you know. Mm-mm. And I mean, fated din na mangyari yung connection na to with this third party para may matutunan yung person mo. Mm-mm. Para malaman niya yung value, no, ng, ano, ng love. Yung value ng, yung value mo. Tignan natin ano yung paparating na uh, good news pagdating sa iyong career or even sa love life mo. Let's see. Meron tayo ditong justice. Ayan, may pag-amin po dito, no? Ayan, at kung sa trabaho naman ito, pwedeng about to sa, ano eh, sa mga papeles, kontrata. Tas kung may nandaya sa'yo dito, may nang-agaw ng opportunity para sa'yo, may mas magandang opportunity pa na i-offer sa'yo pagdating dito sa job, sa job, sa career mo. Kaya, ayan, wag kang mag-alala. Mm-mm. Siguro nga, baka hindi talaga para sa'yo yung mga nakalagpas na mga opportunity na yun or pinalagpas mong opportunity. And sa love naman, ayan po. Magiging faithful sa'yo yung person mo. Kasi makikita niya na yung value mo eh. Tapos, ito po yung iba sa inyo. It's either you will good, ay you will get good karma or bad karma. Depende po yan sa ginawa ninyo. So, ganun din sa person mo, sa taong involved dito sa relationship na ito or sa connection na ito. Mm-mm. Pero nakikita ko may magiging honest po dito. Yung person mo, yan, kahit di mo yan tinatanong, tas kung nagkaroon siya ng third party, aaminin niya yan sa'yo ng kusa. Kasi hindi siya makakatulog. Oo, binabagabag o na, siya ng kanyang konsensya. So, ayan lang po. Maraming maraming salamat, Taurus. Mag-iingat ka always and more blessings to come.